S M N I, Balita Totoo.
D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Pamantayang oras sa buong Pilipinas, siyam na minuto makalipas ang alas onse ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, pinsala sa sektor ng agrikultura ng Bagyong Uwan pumalo na ho sa higit one hundred eighty-eight million pesos ayon sa D A. Department of Agriculture naman nangakong bibilisan ang paggawa ng farm-to-market road simula taong twenty twenty-six. Mga testigo sa Blue Ribbon magbabaliktaran umano dahil pinipilit at tinatakot ayon kay Senadora Imee Marcos. I C I tututok sa walumpung flood control projects na konektado sa mga kontratistang tinukoy ni Pangulong B B M.
At dating uh, D P W H Secretary Bonoan, mahigpit pa rin uh, babantayan ng D O J kahit nasa labas ng bansa.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga partner. Narito na mga balitang dapat niyong malaman ngayong gabi ng uh, Miyerkules, Nobyembre dose, taong dos mil twenty-five. Ako po ang inyong magiging tagapagbalita, ko si Vergil Parba.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ah, dito tayo sa unang detalye ng ating mga balita. Umabot na ho sa higit isang daan at walumput walong milyong piso. one hundred eighty-eight million pesos, ha? Ang uh, halaga ho ng pinsala sa sektor ng agrikultura matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan sa bansa. Sa pinakahuling update ng Department of Agriculture D A, pinaka naapektuhan ang palay kung saan umabot sa higit isang daan at apatnapu't walong milyong piso ang halaga ng pinsala. Katumbas ho ito ng higit uh, siyam na libong metriko tonelada na nawala sa produksyon ng bigas. Sinundan ho ito ng mais na may mahigit dalawamput isang milyong pisong uh, halaga ang nasirang tanim. Aabot din sa milyong-milyong piso ang halaga ng pinsala sa high-value crops. Dahil naman sa lawak ng uh, naapektuhan ng bagyo, aabot sa higit uh, anim na libo at uh, limang daang magsasaka ang uh, naapektuhan. Magkakalob naman ang ng binhi at iba pang uh, farm inputs maging ng fingerlings ang uh, kagawaran bilang tulong sa mga naapektuhang magsasaka at mangisda bukod pa ho sa mga nakahandang programa. Samantala, dito pa rin tayo sa epekto ng Bagyong Uwan. Ah, dito sa ating uh, pangkalusugan mga partner, dahil nag-deploy ho ang Department of Health o D O H sa Bicol Region ng mga water sanitation, hygiene at uh, nutrition project team sa Catanduanes matapos ang Bagyong Uwan. Ayon ho sa ahensya, layunin ng hakbang na ito na masiguro ang tuloy-tuloy na serbisyong pangkalusugan at nutrisyon para sa mga evacuee at pasyenteng apektado ng bagyo. Mahigit one point seven million pesos na nahalaga ng gamot at supply ang uh, ipinagkaloob sa Catanduanes Provincial Health Office at karagdagang one hundred fifty-one thousand pesos naman sa mga lokal na tanggapan ng D O H. Maliban ho sa Catanduanes, nagpadala na rin ng mga team ah, sa Camarines Sur, sa CamSur at uh, Camarines Norte ha, upang uh, tukuyin ang nasirang health facilities at mapabilis ang rehabilitasyon.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ah, pabibilisin naman at uh, pababain ng Department of Agriculture D A ang gasto sa paggawa ng uh, farm-to-market road simula sa susunod na taon. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ah, magiging posible ito kapag uh, nailipat na sa D A ang pamamahala ng Farm-to-Market Road Program mula ho sa Department of uh, Public Works and Highways o D P W H. Target naman ng D A na mapababa ang gasto sa paggawa ng mga F M R ng hanggang twenty percent gamit ang mas maayos na project management at makabagong uh, teknolohiya. Ah, teknolohiya. Mula fifteen million pesos pataas, inaasang bababa ito sa twelve million pesos kada proyekto. Depende ho sa lokasyon at uri ng uh, lupa. Kasabay nito, itiniyak naman ng D A na magiging transparent. Transparent raw ang pagpapatupad ng proyekto sa tulong ng mga L G U, Philippine Engineers at uh, Civil Society Organizations upang maiwasan ang korupsyon. Samantala, Ilocos Region at ang malawakang pagbaha sa Cebu, abay susunod daw na iimbestigahan ng I C I. Si Paul Montibon sa report.
Wala nang makapipigil pa sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa malawakang katiwalian sa flood control projects ng pamahalaan. Sa Kampo Crame, nagtungo ang mga miyembro ng I C I para sa isang High Command Conference kasama ang D O J, N B I, D P W H, Armed Forces of the Philippines at P N P para sa nagpapatuloy nilang investigasyon sa flood control anomaly. Ngayong linggo, balak ng komisyon ng puntahan ang Ilocos Region na isa sa sinasabing nakinabang ng malaking pondo para sa flood control projects sa rehiyon. Ang inilaan na pondo para sa flood control sa Ilocos Region ay bahagi ng seventy-one point eight six billion pesos na budget allocation ng Department of Public Works and Highways o D P W H para sa iba't ibang proyekto sa rehiyon noong twenty twenty-four. Kasama sa mga proyektong ito ang dalawang daan at labing isang flood control structures. Sunod naman na target ng grupo ang lalawigan ng Cebu. Ayon kay I C I Special Advisor Retired General Rodolfo Azurin Junior, top priority nila ang Central Cebu matapos na magtala ito ng pinakamalaking pinsala nang tumama ang Bagyong Tino. Giit ni Azurin, nakapagtatakaan niya dahil malaki naman ang pondo ng flood control sa lugar pero hindi na protektahan ang mamamayan nito. Samantala, pinag-aaralan na rin ngayon ng komisyon ang bid documents sa mga proyekto kung naaayon ba ito sa aktwal na implementasyon dito. Gumugulong na anya ang kanilang pagsusuri sa mga maanumalyang proyekto at kontratista na una nang binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Out of the four hundred twenty-one is we, we are prioritizing the eighty, eighty, eighty projects na Ang involved dyan are the fifteen or eighteen na contractors na minention ko sa
Nitong nakaraang linggo, tinungo ng I C I ang Davao Region, ngunit hindi nagtagal sa lugar. Ayon sa komisyon, may ilang proyekto sa rehiyon na hindi natapos at may issue sa implementasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Samantala, mga testigo sa Blue Ribbon magbabaliktaran umano ha, dahil pinipilit at tinatakot. Ayon ho yan kay Senadora Imee Marcos. Si Troy Gomez sa detalye ng balita.
Sa panayam sa media, ibinunyag ni Senador Imee Marcos ang umano'y pasabog na pagbabaliktad ng ilang testigo sa Blue Ribbon hearing, kabilang si Orly Guteza, ang ex-marine na dati nagturo ng mga irregularidad sa umano'y anomalya sa transaksyon ng ilang opisyal, gaya ni na dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co.
Camp na yung Marine. Yun daw ang paputok eh, yung pasabog. Diba? At saka, ano, yung uh, labing pitong congressman na lang ang hahatakin. Hindi na star witness ang aking pinsan. Yun ata yung original plan eh.
Ayon kay Marcos, maging si House Speaker Martin Romualdez ay umatras umano sa pagharap sa pagdinig, taliwas sa mga naunang impormasyon na siya ay magiging state witness at bibigyan ng witness protection.
Nagbago ata isip, nahiya din sa sarili. Kasi ang dating narinig ko, magiging state witness, siya ang magiging star witness, bibigyan ng witness protection. Pwede ba naman yun? Linoloko na tayo ng uh, lubos-lubusan.
Ayon kay Marcos, may pattern umano ng pressure at pananakot sa mga testigo para bawiin ang kanilang mga pahayag, isang malinaw na indikasyon umano ng pagtatakip.
Magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaliktad dahil uh, pressure, tinakot ang pamilya at uh, halos tinutukan ang asawa at anak. Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang uh, mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila.
Iginiit ng senadora, malinaw na may intensyon pagtakpan ang mga sangkot sa issue at ngayon ay pinipigilan pa anya ang ibang testigo na makapagsalita.
Eh, syempre, klarong-klaro talaga. At alam naman namin na may iba pang mga testigo na pinipigilan na magsalita at ayaw kumbidahin. Sa palagay ko, kahit ano pang mag-recant dyan, kahit ano pang mangyari, kahit si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilinlang ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.
Inaasahang magpapatuloy ang Blue Ribbon hearing sa darating na Biyernes.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Natukoy na ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang walumpung uh, flood control projects na kanilang uh, bibigyang prioridad sa investigasyon. Ayon kay I C I Special Advisor Rodolfo Azurin Junior, ang mga proyektong ito ay konektado sa labing lima hanggang labing walong kontratista na tinukoy ni Pangulong B B M noong buwan ng Agosto. Partikular na ang mga proyektong nakakuha ng malalaking bahagi ng pondo para sa flood control. Sa kabuuan, apat na raan at dalawamput isang proyekto ho ang iimbestigahan ng nasabing komisyon. Ngayong linggo, bibisita ang I C I sa Ilocos Region at sa Central Cebu sa linggo ha, upang suriin ang uh, mga flood control projects lalo na sa mga lugar na matinding nasalanta ng bagyo. Samantala, dating D P W H Secretary Bonoan, mahigpit pa rin babantayan ng D O J kahit nasa labas ng bansa. Sa papaanong paraan? Si Margaret Gonzalez sa report.
Muling iginiit ng Department of Justice o D O J na nakalipad ng Amerika si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan dahil wala itong kinakaharap na kaso at hold departure order mula sa korte. Ayon sa D O J, hindi saklaw ng Immigration Lookout Bulletin Order na harangin at pigilan si Bonoan na makalabas ng bansa dahil nanatili sa kanya ang karapatan na makapagbiyahe. Wala din daw obligasyon si Bonoan na magpaalam sa D O J kaugnay ng kanyang pag-alis. Matatandaan na inilagay si Bonoan sa Travel Watch Order sa gitna ng investigasyon sa anomalya sa flood control. Batay sa reporting ng B I sa D O J, lumipad si Bonoan sa Amerika para samahan ang kanyang asawa na isa sa ilalim sa isang medical procedure.
Hindi po kailangan magpaalam sa amin dahil constitutional right po nila to travel. Ang nagiging paalam na lang is kapag dating nila sa airport or sa immigration uh, section of the airport before they do depart, kapag nakalista sila, i-report sila sa amin. So kumbaga, yun na po yung paalam. Yun yung kahaganan ng paalam na gagawin ng authorities and nila. But is it, uh, if you were to ask me, and if the question is that kailangan ba nila magsabi muna sa amin bago sila kunwari bumili ng ticket, bago sila pumunta ng airport, hindi na po. Kasi again, everyone has that inherent right and constitutional right to travel.
Pagtitiyak naman ng D O J, kahit nasa ibang bansa si Bonoan, ay bantay sarado nila ang dating kalihim. Agad daw may ipapaalam sa D O J sa pamamagitan ng B I ang mga galaw nito.
There is real-time monitoring and reporting of all his movement. So bantay sarado po ng kagawaran ng katarungan at ng gobyerno ang bawat galaw ni Mister Bonoan. So kunwari galing po Estados Unidos, lumipat siya ng ibang bansa, or uh, may movement siya within the United States, necessarily tataka- tatatakan po yung passport niya. Diba? Ang pasaporte niya magkakamarka. At dahil po doon, may real-time monitoring through the, uh, through the D O, Bureau of Immigration to the D O J.
Batay sa report, magtatagal si Bonoan sa Amerika hanggang December seventeen. Sakalit naman hindi na ito babalik sa Pilipinas, ang Amerika na magpapasya hinggil sa kanyang visa.
Goes into the limitations of his visa. So depende na po yan kung hanggang saan yung term of his stay in the United States as prescribed or stated in the visa. And then because he is in the United States, ang Estados Unidos po ang may hawak or authority over his stay there.
Ayon pa sa D O J, maliban kay Bonoan ay wala pa namang ibang personalidad na nasa saklaw ng I L B O ang nakaalis ng Pilipinas. Para sa Diyos at Pilipinas, kumahan, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ah, punta ho tayo dito sa COMELEC. Dahil uh, nakahinga na ng maluwag ang COMELEC o ang uh, Commission on Elections matapos pagtibay ng Korte Suprema ang uh, legalidad ng Republic Act number one two two three two o yung uh, batas para sa pagpapalawig ng termino ng mga opisyal sa barangay. Aba, matutuwa si S K nito. Ah, si S K Chairman. Sa pahayag ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia, umaasa siya na matutuldukan na ang walang katapusang espekulasyon kaugnay ng B S K E at ngayon uh, nagsalita na ang S C or uh, Supreme Court. Abay, uh, makakapag-focus na raw ang komisyon sa preparasyon para sa darating na eleksyon. Sa inilabas na desisyon ng S C, sinabi nitong may kapangyarihan ng Kongreso na magtakda ng termino ng mga barangay officials sa ilalim ng Article ten, Section eight ng Saligang Batas. Ang Republic Act number one two two three two ay isang term-setting law at uh, hindi batas na nagpapaliban ng halalan at walang paglabag sa karapatang pantao na makapagboto. Sinabi rin ng kataas-taasang hukuman na ang batas ay hindi maituturing na discriminatory na batas. Isasagawa ang B S K E sa unang Lunes ng Nobyembre ngayong taon at sa tuwing o sa susunod na taon ha, sa twenty twenty-six. O di kaya sa tuwing ikaapat na taon pagkatapos nito.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Balita sa ibayong dagat, gumuho ang uh, malaking tulay sa isang hydropower station sa Sichuan Province, Southwest China nitong Martes ng hapon, Nobyembre onse taong dos mil twenty-five. Ilang buwan lamang ito matapos buksan sa publiko. Ayon sa mga opisyal ng Barkham County, walang naitalang nasawi sa nasabing insidente. Napag-alaman na nakita na ang mga bitak sa kalsada ang, uh, uh, ng tulay isang araw bago ito tuluyang bumagsak, kaya ipinatupad ang temporaryong traffic control. Batay naman sa footage na kumalat sa social media, makikitang bumigay ang naturang tulay bago tuluyang nahulog sa ilog.
Ang nasabing tulay ay uh, may uh, seven hundred fifty-eight meter ang haba at uh, bahagi ng G three one seven National Highway na nagdurugtong ho sa Central China at Tibet. Iniimbestigahan naman ng mga otoridad ang sanhi ng pagguho, ngunit uh, posibleng geological instability ang dahilan ng nasabing pagguho.
Sports, Sports News Blast.
Ah, dito tayo sa N B A sa ating uh, balitang pampalakasan. Ipinahayag ho ng N B A na ang darating na seventy-fifth uh, All-Star Game sa Pebrero sa twenty twenty-six ay gagamit ng three-team round-robin format. Ang magtatampok ito sa dalawang U S team sa isang world squad. Gaganapin ang torneo sa Pebrero fifteen, uh, twenty twenty-six sa Intuit uh, Dome ng Los Angeles Clippers sa Inglewood, California. Ang kampyonato ay uh, pagtatagisan ng dalawang pinakamagagaling na kupunan base sa records o yung uh, point differential. Ayon kay dating N B A star Carmelo Anthony, ang bagong format ay nagdudulot ng mas mataas na antas ng excitement at kultura sa All-Star Game na paborito ni Rainier. Ah, ang mga manlalaro ay pipiliin batay sa performance anumang posisyon, habang uh, mananatiling uh, tradisyonal na voting system ng mga fans, players at media.
Showbiz News Blast.
Nanguna sa U S Country Music Charts ang isang kanta na ginamitan ng Artificial Intelligence o A I Male Voice ha, sa una, kauna-unahang pagkakataon. Ha, ang awit na may pamagat na Walk My Walk ng grupong Breaking Rust ay umabot ho sa unang pwesto ng Billboard Digital Country Song Sales. Walang kilalang mukha o singer ang grupo, ngunit mga eksperto na ang nagpapatunay na ang boses na ginamit ay likha ng Generative A I. Maging ang mga larawan at video nito ay halatang gawa rin sa artipisyal na teknolohiya. Ang tagumpay ng Walk My Walk ay sumusunod sa lumalaganap na trend ng mga A I-generated songs. Ayon sa mga analyst, ito ay palatandaan ng bagong yugto sa musika kung saan ang makinang lumilikha ng tunog ay maaaring makipagsabayan na sa mga tunay na mga artista.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
He that findeth his life shall lose it, and he that loseth his life for my sake shall find it. Ang sino mang makakasumpong ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ang sino mang mawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay makakasumpong nito.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
At yan po mga kapartners, ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong gabi ng Miyerkules na Nobyembre dose, dos mil twenty-five. Ah, maraming salamat sa ating mga kapartners na tumutok sa ating uh, gabing balitaan. At uh, kita-kits tayo bukas ng umaga sa ating uh, News Blast Morning Edition. At sa ngalan ho ng buong puwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio, ako po ang inyong naging tagapagbalita. Ako po si Vergil Parba. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, maraming salamat at magandang gabi!
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.